At uh, matitiyak po ba natin na hindi na mauulit yung nangyari noong September twenty-one?
Eh, gusto nating i-reiterate ano, na nakapag-coordination meeting din po tayo sa M M D A at sa Manila City Government.
Mhm. Mhm. Mhm.
I think yung iba naming mga kasama sa rally ay uh, naka-contact na rin sa Manila Police District. So coordinated ito with authorities. No?
Mhm.
So maayos ang ating usapan sa mga otoridad at uh, sa pagkakaalam ko, ang pangako naman nilang lahat ay kung ano yung ibinigay na assistance at uh, coordination doon sa mga nag-organize ng rally nung nakaraan ng I N C, Iglesia ni Cristo, ganun
Mm.
Mhm.
din sa araw na ito.
Mhm. Mhm.
Tama naman, di ba? Kasi kung anumang kilos protesta ng mamamayan, iyan ay naaayon sa saligang batas, karapatan ng sa-
Mhm. Mhm.
Tama,
sambayanan yan.
Yes.
tama.
Mhm.
Nung, sep- yan, nung September twenty-one po, ang masasabi natin, mapayapa naman po at maayos overall ang nangyaring uh, kilos protesta, baha sa Luneta doon sa Luneta nung September twenty-one, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
Iba pang usapin yung pagkatapos nito.
Mhm.
Siyempre, iba yung sa Mendiola. So, ulitin mo natin, yung sa Luneta mismo ay maayos naman.
Mendiola, yes. Mhm.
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 At uh, beforehand, ngayon, para dito sa November thirty, may mga kasamahan naman kami na kinausap na yung mga tina, tina, tinuturing na leader nung ilan sa mga grupo na
Mhm. Mhm.
Mm.
nandoon sa Mendiola.
Mhm.
Mhm.
Kasi basically, mga unorganized groups yung mga sinasabi na uh, ng bato, et cetera.
Mm. Oo.
So may ginawa ng pagkausap sa mga kababayan natin na yon na tiyakin na sa November thirty, ang focus natin yung pagpapanagot sa mga corrupt, pagwawakas sa corrupt na dinastiya, kasi kailangan yun ang makita ng taong bayan.
Tama, mm.
So huwag tayong gagawa ng bagay na maaring um, makasama pa sa imahe ng ipinaglalaban natin.
Op.